Naluto na ang suso.
So,
Mabilis lang ba ito maluto?
Bilis eh.
Oh.
Si Ophelia.
Sila ano meron din ganyan?
Si Dapat.
Oo.
Okay, meron.
Sarap. Eh, yummy!
Suso.
Asan yung Square Store?
Kumuha ng kanin. Punta si Mister. Kasi Isip.
Ah. Ah, okay. Kakain kami, guys.
Bangun.
Ang suso bao. Ay, hindi mo binitak yun dito?
Hindi, wala pa tayo pagkuhan.
Ay, lumabas!
Labas yan.
<laughs> Nakalimutan ko na kasi kumain ng suso.
Kilo kutsilyo na eh.
Ha?
Nakuha ko yung kanina.
Ano yun? Ah, ang init.
Dito. Oh, pupuntahin mo ng kutsilyo.
Sabi, magkakalat pa ako dito.
Kuha ko yung kanina.
Dito na lang.
Kutsilyo nga.
Hala, tatalsik man siya. <laughs> Oh, di ba? Sabi ko, alam ko, binibitak to eh.
Dulo.
Ang dulo. Hala.
Yung love. Ngayon.
Putaris na yan. Ay,
Sarap kaya.
Ay, yung iba, nasisipsip yung nakuha ko. Ay, ba't kulay green?
Yun lang.
Ha?
Yun ang laman niya.
Ito ba laman niya?
Hmm.
Ba't kulay green?
Kaya.
Ha? Nakalimutan ko na kasi yun. Nakalimutan ko. <laughs>
Tagal mo na kain suso. Suso. Sa Dubai wala kayo. Di masyado pa sa Dubai. Sarap nga ko ano? Lasang dagat.
Saan ko ba yung kinuha? Ito ba? Tinikman ko lang siya pero yung kanin ko apakadami.
Sarap yung kita. Kwan? Pilin? Ano yung kwan?
Yung toothpick nga! Para ganun-ganunin ba siya? Wala ba toothpick dito?
Dito mo daw sa kwan.
Ha?
Ano ko?
Ang hirap.
Wala. Nakakuha ka na?
Ang hirap. <coughs> Ang hirap niya supsupin. I swear. Piste, uy. Ito na, sipsip ko na to.
Lumabas eh.
Ha? Diba? <laughs>
Hindi ka pa nakakuha ka na.
Pero, ha?
Buti ka pa nakakuha ka na dyan.
Ito meron nga isa, ayan, oh. Dapat talaga to toothpick. Ayan, oh. Pisteng kulera. Ay.
Ayan oh. Oh.
Kaya nga.
Silyo. Pag masilip mo sa kusilyo.
Osa.
Pwede na. Sarap kaya.
Baka patay to.
Diba?
Ay, patay. Ayaw niya.
Matalon kaya kanina.
Hmm?
Matalon-talon pa yan kanina.
<laughs> Ha?
Kabako. Yung masabaw.
Mga sabaw. Ang sarap ng sabaw niya. Hindi ko masipsip yung chuchu ko. Hindi ko masipsip. Dapat ito, ano ah. Ito, nabasag ko na siya, pero ayaw niyang lumabas. Peste, eh. My God. Tapos na akong kumain doon. Babalik ako doon sa kwarto. <laughs> Hindi ko kaya siyang kainin. Hindi ko masipsip. Bye, guys.